Pan-international na rin pala ang hosting career ni Lance Raymundo. May offer din ba siyang gumawa ng pelikula sa Vivamax? Panoorin natin to.
Which I'm very proud about. Kasi last year sa Miss Teen International, on its 25th year, it's their first time to ever have an Asian host.
Wow.
And sa lahat ng Asian, tayong Pinoy ang napili, di ba?
Wow.
So I'm proud being a Filipino to carry our name in the international pageantry scene. Miss International Teen is the teen version of Miss International mismo, and it's owned by Glamanon, which owns Miss Universe India.
Mm.
Ito akong ginawa sa Vivamax, but it was during that time na hindi pa ganun kadaring.
Hmm, oo.
Yung pinakaunang Vivamax series ko is Puto.
Oo.
Fantasy siya with Herbert Bautista and McCoy De Leon, based on the 80s movie or 90s movie na Puto.
Ah, yung puto, mm.
And then yung second is High on Sex. Ayan, simula na.
Mm.
Pero yung character ko naman walang sex scene. And my last is Secrets of Olympo.
Pero yun nga, wala bang inoperan ka ba na yung magpa-sexy ka talaga, oo, all out, oh.
At meron naman, yes. There's one na hindi siya natuloy.
Ah, bakit?
Sometimes, ano naman, akala mo tuloy na, tas hindi. But maybe it's really part of my journey din na hindi ko pala
Mm.
So may international career na rin pala
Oh.
Bongga.
siya, di ba? Siya lang naman ang kauna-unahang Asian na naging host ng ano, Teen, Miss Teen
Oo, sa hosting. Miss Teen
Oh, Wow.
International. Parang siya
Actually,
International, oo.
yung Miss International version ng Miss Teen International,
<chuckles> Yes, yes, oo.
pero alam mo talagang
gano'n. <laughs> Naitawid ko ah, di ba?
<laughs>
napapansin din siya sa hosting kasi in fairness, kahit naman dito sa atin, nag-host din siya, di ba?
Oo.
Mm.
Oo.
Lagi siya na-invite. Kasi mahusay naman sa hosting itong si Lance, bukod sa pagiging singer at actor din.
At magaling magaling mag-English kasi, grabe.
Oo naman. Kasi kaya parang kay Robi Domingo, di ba? Luis Manzano, si Ian Lim, di ba?
Oo. Correct.
Kaya si Richard Gutierrez, di ba? Fluent ka, kaya magaling ka rin mag-ano, adlib-adlib pagka yung nasa script, hindi mo talagang susundan, di ba?
Actually, meron siyang ano, susunod na hosting job, nakalimutan ko lang eh, Miss Philip ay ewan, nakalimutan ko sa ibang
Ah.
Pero at least, di ba, nawala rin siya sa anino ng kanyang kuya
bansa din. Mm.
Oo, correct.
na si Rannie Raymundo. Sa mga hindi nakakaalam ng mga Gen Z dyan, si Rannie Raymundo po ang nagpasikat ng kantang, ano,
Yung English,
Why can't it be?
Why Can't It Be?
Mm.
why can't it be the two of us?
Why Can't It Be the two of us? Wow. Why can't be lovers?
Why can't be lovers? Oh, what?
Only friends, di ba?
Pero sinasabi naman ni Lance, wala namang problema kung sakaling nagkapangalan siya, nakilala
<laughs> Kino ano? Oo.
Ah,
siya dahil sa kuya niya.
Oo.
di ba parang dati nga tama naman nakawala na sa anino kasi sasabihin dati, ay kapatid yan ni Rani.
Mm.
Oo, at saka nakakatuwa, 'di ba?
Correct.
Kung kala natin hindi na siya makaka-recover dun sa accident na
Mm.
Oo, yung sa leeg.
nangyari sa kanya, 'di ba? Yung naggi-gym siya, 'di ba? Tumama sa kanya yung ano, ano ba tawag doon?
Oo. Nabasag dito 'no, grabe.
Oo, nabasag yung mukha niya.
Pero thank you Lord talagang
Pina-opera yung ano niya, ilong niya, 'di ba?
okay na si Lance Raymundo, di ba?
Okay na siya. Pero hindi mo akalain parang tumabingi yung mukha niya dun, Oo.
Yes, oo.
Pero diba, parang napansin ko lang sa kanya, mas napapansin siya ngayon sa hosting, no?
Hosting. Pero singer din po siya.
International pa, singer din at
Singer, kumaka oh,
Oo.
actor.
in fact, bago yung, sa Bacolod din pala yung interview ko.
Oo. Oo, in fairness
Ah,
Bago yan, oo, para
ha, pumupunta ka talaga sa Bacolod para
talagang
ano, interview.
makano.
sinadya mo, ah.
Bago yon may mall tour.
Okay.
Kumanta ang lolo. May
Ah.
Oh.
nagkagulahan siya talaga siya ng mga ano, kababaihan.
<laughs> Oo.
Oo.
Siyempre naman, in fairness naman, gwapo naman si Lance.
Ah.
Sila.
Gwapo naman si Rani kasi.
Oo.
Oo.
Diba? Si Rani ba, kung di ako nagkakamali,
Panahon nila ano yan, kasabayan ba yan nila Randy Santiago, Lloyd Umali, di ba?
Lloyd Umali.
parang oo, si Rani.